Good morning po mga kalaki. Ngayon po ay alas 11 na po ng umaga ng November 4. At syempre po ngayon pong November 4 mga kalaki, mga swerteng tips at mga swerteng 6-digit lucky numbers na pangmalakasan ang ibibigay natin. Naku po, pumasok na po ang first week ng November at nalalapit na po ang ating Pasko. At dapat po mga kalaki, swertihin ka na sa mga numerong inaalagaan mo. Kung hindi ka pa sinuswerte mga kalaki, bakit hindi mo subukan? Bakit hindi mo itry ang mga lucky numbers namin ni Lola Carmen? Marami pong nananalo dito, nakapost po yan sa Facebook araw-araw. Kaya mga kalaki, itry mo na ang aming mga lucky numbers, baka dito ka swertehan. Kaya eto na mga kalaki, ibibigay ko na po ang mga 6-digit lucky numbers na pangmalakasan. Kung ready ka na, kunin mo na ang mga listahan at ilista mo na ang mga numerong magugustuhan mo at pwede niyo po itong ilaban at alagaan sa loob ng 3 araw bago natin palitan. Kaya kung ready ka na, tara na po mga kalaki. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging, syempre, milyonaryo? Okay, at bago ko ibigay ang mga numero natin mga kalaki ngayon, aba, iinom muna ako ng tubig. Okay, eto na po mga kalaki ang pangmalakasan natin mga 6-digit lucky numbers. Umpisahan po natin sa abroad. 10-digit lucky numbers abroad, eto na po mga kalaki. Number 29, number 7, number 36, number 42, number 55, number 66, number 18, number 12, number 37, at number 44. At ito naman po ang 8-digit lucky numbers abroad. Ang 8-digit lucky numbers mo ay number 39, number 31, number 22, number 27, number 36, at number 15, number 2, at number 8. Ayan po mga kalaki. At syempre po, ito naman po ang 7-digit lucky numbers abroad. Kunin mo na. Number 20, number 33, number 34, number 37, number 17, number 5, at number 18. At ito na po ang 6-digit lucky numbers 1 to 29 or 1 to 25 mga kalaki. Kunin mo na. Number 22, number 24, number 19, number 16, number 13, at number 11. At ito naman po ang 6-digit lucky number 0 to 9. Kunin mo na. Number 3, number 5, number 1, number 2, number 8, at number 0. At syempre po mga kalaki, isunod na po natin ang pinakalas, ang 5-digit lucky numbers abroad. Aba, ito na po mga kalaki, kunin mo na ha. Umpisahan natin sa 15, number 33, number 38, number 17, at number 10. Ayan mga kalaki, kompleto po ang mga lucky numbers natin abroad. Lipat na po tayo sa Pilipinas kung saan naglalakihan po ang mga prices sa Pilipinas. Aba mga kalaki, bago ko po ibigay yan, ako dapat naka-follow po kayo sa mga legit na account natin ha. Ingat-ingat po kayo sa mga fake account na nagkalat dyan mga kalaki. Kinukuha po ang picture namin ni Lola, ginagawang profile sa Facebook, hindi po kami yan. Baka mali po kayo nasasalihan sa private consultation. Nako, hindi po kami yan mga kalaki, mga fake account lahat yan. Ingat-ingat po kayo ha, nako. Dapat po makakausap niyo muna ako bago kayo magpa-member para po legit na legit na ang kausap niyo ako at hindi po yung mga fake account na yan. Subukan niyo pong tawagan yung mga yan, hindi po yan sasagot kasi mga fake po sila. Ito po ang legit na account natin, hanapin niyo po sa Facebook, Arnold Parunquin na may blue check. Tatandaan niyo, Arnold Parunquin na may blue check at lagi niyo titignan ng followers. Meron po tayong 495,000 followers o 494,000 followers mga kalaki. At syempre po dapat titignan nyo na marami ang followers ha. Huwag kayong naniniwala sa mga scam, matanda na tayo. At meron din po tayong Red Parunquin na merong 410,000 followers naman, okay? At meron din po tayong YouTube. Ang YouTube natin, Red Parunquin po na merong 18,000 followers. At syempre po TikTok natin, Red Parunquin na merong 449,000 followers. Ayun po yung mga legit na account natin sa social media. Pwede po kayong humingi ng mga lucky numbers dyan, mag-suggest, magpa-code, mag-request. Pag nakita ko pong kayo po ay comment ng comment, share ng share ng mga videos namin, heart ng heart mga kalaki, automatic po padadala ko po kayo ng mga lucky numbers agad-agad sa messenger nyo, okay? Tandaan nyo po mga lucky numbers namin, libre po ito, wala po itong bayad. Private consultation ng may membership at good for 3 months naman po mga kalaki. Ibig sabihin, ako po magbibigay ng mga tatayaan mo sa loob ng 3 months sa Lotto Pilipinas, sa Lotto Abroad National at Jueteng. Pag sumali ka sa private consultation, iko-code ko po ang birth month at birth year mo. Pag-aaralan ko po yan, malay mo dito ka pala swerte, hindi dito ka manalo mga kalaki. Kaya ano pang hinihintay mo? Sumali na sa private consultation namin at make sure po na makakausap niyo ako sa messenger ng video call bago kayo magpa-member para legit na legit na ang kausap niyo ako at hindi po yung mga fake account na yan. Okay? At ituloy na po natin ang pamimigay ng mga lucky number 6-digit Lotto Pilipinas. Ito na po, kunin mo na ang mga listahan mo. Baka ikaw na ang swertehin ngayong araw na ito. Umpisahan po natin sa 642, number 15, number 22, number 38, number 41, number 20, at number 9. At ito pa po ang 645, number 23, number 26, number 35, oh, ayan, number 38, <laughs> number 41, at number 9. Ayan po mga kalaki, isunod na po natin ang 649, number 43, number 25, number 19, number 16, number 27, at number 10. Ayan po, isunod na po natin ang 58 mga kalaki. Ito na po ang ating 6-digit lucky number 658. Kunin mo na. Number 16, number 32, number 37, number 40, number 44, at number 52. Ayan po mga kalaki, kompleto po mga lucky numbers natin. Takbo na po sa mga suki nyong outlet at make sure po mga lucky numbers natin na alagaan nyo po ng 3 days bago po natin palitan mga kalaki. At ito po ang paborito ng lahat, syempre, ang shout out time. Okay, shout out po tayo sa Pamilya Acosta. Ayan po, Pamilya Acosta ng Norzagaray, Bulacan. Hello po sa inyo sa Norzagaray, Bulacan. Maraming salamat po sa walang sawang panonood. Humihingi po sila ng 2-digit lucky numbers. Bibigyan ko po kayo sa Pamilya Acosta. Maraming salamat po. At syempre po sa ating mga jeepney driver at tricycle driver naman po dyan sa may Arayat, Pampanga. Hello po sa ating mga taga Arayat, Pampanga. Shoutout po sa inyo dyan, sa mga driver dyan ha. Jeepney driver, bus driver, tricycle driver. Hello, shoutout po sa inyo kila Kuya Tinoy at kila Mang Lucas. Shoutout po sa mga grupo nyo. Maraming maraming salamat po mga kalaki. Humihingi po sila ng sa weteng 2-digit lucky numbers yun at ng 649. Bibigyan ko po kayo. Sa mga gusto pong magpa-shoutout, comment lang ng comment, share ng share ng mga videos namin, heart ng heart. Pag nakita ko yan, syempre, masya-shoutout ka na. May libreng lucky numbers ka pa. So good luck mga kalaki ha. Tayaan nyo po yan ng 3 araw bago po natin palitan. Okay? Good luck po, mananalo tayo. Lunchtime na mga kalaki, kain na at ako ay kakain na rin at gusto ko po ikaw ang mananalo ngayong araw na to at mapapabilang ka sa amin na mapopost dyan sa Facebook namin sa mga Book of Winners. Good luck!